Magandang araw sa inyo muli. Ating tunghayan ang mabilisang recap ng isang pelikula tungkol sa apat na magbabarkadang nangangarap maging abogado. Makakamit kaya nila ito? Simulan na natin. Nag-umpisa ang pelikula sa isang computer shop na masayang naglalaro ng sikat na MOBA ang magkakaibigang sina Christian, Erik Visencio, Joshua, at Toran Garcia. Sila ay nagtapos ng legal management kung saan gusto nilang pumasok sa isang law school, kinakabahan silang hinihintay ang resulta ng entrance examination sa isang sikat na paaralan. Isa-isa nilang tinignan ang kanilang mga pangalan kung saan tatlo lang sa kanila ang nakapasa. Batid ang kasiyahan nila na may halong kalungkutan dahil si Joshua ay hindi nakapasok, inuna nito ang karir niyang pagiging modelo. Pag-uwi ni Eric, masaya niyang ibinalita sa kanyang mga magulang na pumasa ito sa law entrance exam. Gusto ng ama niya na ay isang retiradong pulis na nagtatrabaho bilang security guard na tumuloy ito, subalit iniisip ng kanyang ina ang mahal na pang-tuition. Ang pamilya niya ay kabilang sa working class na kung saan hinahangad ito ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Nagmula naman si Christian sa isang mayamang pamilya at ibinalita nito sa kanyang ama na isang Filipino-born American lawyer at businessman sa United States. Mas ginusto nitong pumasok sa Pilipinas kaysa sa Harvard College. Hindi alam ng kanyang ama na may girlfriend ito at masaya niyang ibinalita ang kanyang pagkakapasa. Si Toran ay mula sa isang middle class na pamilya na may 5 kapatid. Nag-imbita sila ng mga kapitbahay na ipagdiwang ang tagumpay ng kanilang anak na kumukuha ng kurso upang gumawa ng pangalan para sa pamilya habang sinusuportahan nila ang kanyang pag-aaral. Si Joshua naman ay nagsinungaling na nakapasa ito sa mga kaibigan niya habang nag-ensayo sa GYM. Sinabi na lang nito na baka ibang karir ang tatahakin nito. Sa sunod na eksena, maligayang sinalubong nila ang mga freshman sa paaralan. Sa pagsasalita ng isang speaker, sinabi nitong ang pag-aaral ng abogasya ay survival of the fittest. Katumbok na mga aralin ang kanilang kailangang pag-aralan. Samantala, nasupresa naman si Christian sa biglaang pag-uwi ng kanyang ama habang nagpaalam ang kanyang girlfriend na umuwi. Tutol ang kanyang ama sa desisyon nitong mag-aral dito sa Pilipinas. Sa unang araw ng pasukan sa loob ng classroom, pinag-usapan ng magkakaibigan ang isang lalaking nasa likod nila. Lingid sa kanilang kaalaman, ito pala ang kanilang propesor. Sa pagpapatuloy ng klase, tinawag si Toran upang sumagot ng katanungan at nakuha naman niya ng tama. Si Toran ay nagsimula ng isang relasyon sa isang sikat at magandang matalinong babae sa kanyang klase at kasabay nito ay iniimbitahan na sumali sa isang elite at kilalang law school fraternity pagkatapos ng isang maliit na alitan sa isang miyembro ng kanilang karibal na fraternity.
Gayunpaman, naharap siya sa moral na dilema kapag nasaksihan niya ang isa sa kanyang mga kapwa miyembro ng fraternity na inaabuso ang isang neophyte, na nag-iiwan sa kanya na napunit sa pagitan ng pag-uulat ng pagkakasala sa mga otoridad ng paaralan o pagpapanatili ng kanyang katayuan ng paggalang sa organisasyon. Na-stroke naman ang ama ni Eric, kaya napilitan siyang balansehin ang oras sa pag-aaral, pagtatrabaho at pag-aalaga sa kanya. Matapos ang mga taon ng pagtagumpayan nila ang mga hamon sa pamamagitan ng pagsusumikap, ang trio ay umabot sa kanilang senior year kung saan sila ay humaharap sa pinakamahihirap na kaso at paksa na ang pinakatanyag ay itinuro ng Deputy Dean ng kolehiyo, ang retiradong Supreme Court Associate Justice Hernandez, na kilala sa kanyang pagiging mahigpit at matigas na kilos na hindi tatanggap ng anuman maliban sa isang tiyak na sagot. Sa isang klase, sinabi ni Hernandez sa mga mag-aaral kung paano magtatagumpay at kung bakit siniseryoso ng mga taong nag-aaral ng abogasya ang kurso bago magsalita tungkol sa isang pro bono na kaso na tumatalakay sa mga titulo ng lupa at pang-aapi sa mga magsasaka na nahawakan niya kanina. Ilang buwan bago ang graduation, ibinunyag ni Hernandez ang mga pangalan ng mga magtatapos at hindi kasama sa grade cutting para bigyang daan ang partikular na bilang ng mga estudyanteng hindi makakapagtapos na makapagtapos ng kurso. Sa kabila ng panganib na mawala ang kanyang paggalang sa loob ng fraternity at pagkatapos ng isang maliit na paghaharap sa Panginoong Guro, si Toran ay nagtipon ng lakas ng loob at nagulat ng hazing kay Hernandez, na agad na kumilos. Siya pagkatapos ay muling nakipagkita sa kanyang mga kaibigan at ito ay nagsiwalat na siya ay pinamamahalaang upang ikot ang isang bahagi ng kanyang mga grado na nagpapahintulot sa lahat ng tatlong mga kaibigan na makapagtapos. Sa panahon ng eksaminasyon sa bar, huminto si Eric nang mamatay ang kanyang ama sa sakit at ipakremate siya, habang si Toran at Christian ay nagpapatuloy. Makalipas ang ilang buwan, umuwi si Toran sa kanyang pamilya at kinukulit sila sa pag-iisip na siya ay bumagsak sa mga pagsusulit sa bar, ngunit ipinahayag na siya ay pumasa, na nagdulot ng karagdagang kagalakan sa pamilya, habang si Christian ay naging topnotcher. Kalaunan, ay muling nakipagkita si Joshua sa trio nang matuklasan nilang nakikipagtalo si Toran kay Eric na tinago ang mga abo ng kanyang ama. Binigyan ni Christian si Eric ng bahagi ng kita ni Josh bilang isang sikat na aktor para sa kanya. Bagamat tumanggi siya, sinabi ni Josh kay Eric na itago ang pera at gamitin ito sa kanyang mga pangangailangan. Nang maglaon, muling nagkita sina Eric at Justice Hernandez at nag-usap tungkol sa kanilang buhay pati na rin ang pagkamatay ng ama ni Eric, kung saan nakikiramay ito. Habang isiniwalat ni Eric ang kanyang plano na magsimula ng isang negosyo, binigyan siya ni Justice Hernandez ng suporta, ngunit nag-udyok din sa kanya na kumuha muli ng mga eksaminasyon sa bar.
Makalipas ang ilang taon, nagtatapos ang pelikula kung saan matagumpay at sikat na celebrity si Josh habang si Eric ay pangsyam sa bar exam topnotchers. Pagkatapos makipag-chat ni Christian kay Josh, na naghahanda sa paggawa ng mga bagong eksena para sa isang serye sa TV, pumasok ang una sa library ng courthouse at muling nakipagkita kina Toran at Eric. Matapos nilang ihayag ni Toran kay Eric na sila ang nag-coach at nagrepaso sa kanya para sa kanyang muling pagkuha, umalis ang tatlo patungo sa courtroom at ihanda ang kanilang mga sarili para sa kanilang sesyon. Ang matututunan natin sa kwento ay mahirap talaga ang maging isang abogado, pero kung ikaw ay fit, tiyak makakasurvive ka dito. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Huwag kalimutan mag-like, share and subscribe.